Good morning mga loves! Nandito tayo ngayon sa San Juan, Puerto Rico mga loves. Kagaya nga ng sinabi ko, nakapunta na kami dito before. Naalala ko, akala ko 2-3 years ago, pero mas matagal pa pala doon mga loves. Bago pa mag-COVID, doon pa kami nakapunta dito. So, nung the last time, pumunta kami sa port. Pero ngayon mga loves, wala nga kaming itinerary. So, hindi ko alam kung saan tayo pupunta ngayon. Basta sabi ko sa asawa ko, lalabas lang <laughs> kami. Pero hindi ko lang alam kung ano yung gagawin natin. So, ito nga palang ating outfitan mga loves. Yung nabili ko na naman sa Shein. So, ito ang ating OOTD. Yan ang ating dress mga loves. And this is my bag from, tawag dito, Little Bunny. Ayan. Lumalawit ang aking medallion. <laughs> So, let's go kasi yung asawa ko hinihintay na ako sa labas mga loves. Let's go! Dito na kayo mga loves! Old San Juan! Ayan mga loves, at nakahanap tayo ng tour. So, $20 each for an hour and 30 minutes. May mga pupuntang ibang lugar. Pag sa cruise ship kasi mga loves, mahal talaga yung bayad. Siguro pag mga tour, maabot ng mga pinakamura, $79. Tapos yung mga mahal mga loves, pumapalo siya ng mga $200 to $300. So, buti na lang nakakuha tayo ng mura. $20 lang. First time namin ginawa itong mga loves. <laughs> So, let's see. Maghihintay pa tayo ng mga ibang passenger. Kasi sabi ni Kuya, mga at least mga 10 bago tayo umalis. So, yun lang. Say hi to my viewers.
Hello, hello, Philippines.
<laughs> Hello, Philippines!
<laughs>
Lagi sinasabi ng asawa ko, wish you were here, right, honey?
Oh yes, something like it on the ship.
<laughs> Yo, so let's go mga loves. Maghintay muna tayo ng mga 10 katao. Lumipat kami ng bus mga loves kasi meron na palang isang bus dito na marami ng mga pasahero. So pinalipat kami. So mga loves, nandito na tayo sa ating first stop dito sa beach siya mga loves. Pero hindi tayo tatapak sa pinaka-beach. <laughs> Hindi tatapak sa pinaka-beach. Basta hininto lang kami dito. Tapos bahala na kami mag-explore. Meron binigyan kami ng 10 minutes to explore mga loves. Yung asawa ko, nandun, may kausap siya. <laughs> So, pag nandito ka kasi sa Puerto Rico mga loves, gagana yung cellphone mo kasi ano siya, hindi siya state pero territory siya ng United States. So, kumbaga kapag pinanganak ka dito sa Puerto Rico, US citizen ka. Nagigets nyo ba? Kasi ang Puerto Rico is the territory of United States. <laughs> Wow! May pa ganun-ganon, no? So, punta muna tayo dito sa beach, mga loves. Picture-picture lang. And then, babalik na tayo sa bus. Tingnan nyo. Oh. Parang Pilipinas lang, mga loves. May mga, ano, may mga buko-buko. Ayan.
Parang ano, it kind of reminds me of, anong tawag dito? Alam mo yun sa Manila Bay, pero ang Manila Bay naman mga loves, wala naman mga puno-punong ganito. Napakaganda dito mga loves. Kaso wala yung asawa ko. May kausap pa din. Wala magpipicture sa akin. <laughs> So, tapos na ang aming 20 minutes mga loves. Grabe, ang sakit ng ano. Ang sakit sa balat ng ano, ng araw. Ang init. Di na naman ako naglagay ng sunscreen. Sa sunscreen sa mukha naglagay ako, pero sa balat hindi <laughs> mga loves. So, sunog na naman tayo nito. So, anyway, babalik na tayo sa ating bus. Bus, bus. Kasi, ano na lang, meron na lang tayong 3 minutes para makabalik mga loves. So mga loves, nandito tayo ngayon sa The Fort. Nagpunta na kami dito before mga loves. Mga, kailan ba yun? Sabi ko nga mga bago mag-COVID. So eto, nakapasok na kami doon sa pinakaloob niya. So hindi tayo papasok ngayon kasi ano mga loves, meron, binigyan lang kami ng mga 15 to 20 minutes dito. So kung gusto niyo makita yung loob niyan mga loves, balikan niyo na lang yung mga nakakaraang vlog ko 5 years ago. <laughs> Ang tagal na mga loves. Pero, ayun, maganda sa loob niyan mga loves. Balikan niyo lang yung vlog ko before para makita niyo yung loob niyan. So, ang ganda dito sa ano mga loves, ang ganda dito sa The Fort ng San Juan, Puerto Rico. Dito sa kabilang side mga loves. Mag-picture-picture lang. Puro picture ang ginawa ng lola nyo. Dito, may sementeryo mga loves, oh. Pakita ko sa inyo. Ang sementeryo ng Old San Juan dito sa Puerto Rico. Ay mga loves, oh, sementeryo. Tapos iyon yung port. Yung fort na pinuntahan namin before ng asawa ko. So, babalik na tayo sa bus mga loves kasi mainit. Baka masyado mainitan yung asawa ko mga loves. Balik na tayo sa bus and then after no, next stop natin is magsha-shopping tayo mga loves. So ang gagawin natin, shopping tayo. Tapos yung asawa ko, babalik na siya sa cruise ship mga loves kasi Bawal siya maglakad-lakad ng ano, bawal siya maglakad-lakad ng mahaba mga loves. Alam yung mga tagal-tagal na lakaran, bawal siya sa ganun. So ayan, magsha-shopping muna ako mga loves. Iba. Kasi next stop nito is shopping area. Pero yung asawa ko, dito lang siya sa bus. Tapos dadalhin na siya dun sa pinaka port mga loves. Sa cruise ship port. Tapos, hintay na lang siguro niya ako dun. Meron naman mga upuan dun mga loves na pwede niya akong hintayin. So, magsha-shopping muna ang lola niyo. <laughs> Alam niyo naman ako mga loves. Kailangan natin bumili ng souvenir. I think, do I have a magnet? Did I buy a magnet beforehand? I can't remember because it's been a while. It's been a while. Matagal na kasi yun mga loves, so hindi ko alam kung meron akong magnet na Puerto Rico yung nakalagay. So anyway, ayun, mag-shopping muna tayo. Let's go. So ayan mga loves, nandito na tayo sa pinaka, parang main area for shopping. So mag-aano tayo kung ano ba yung pwede nating mabili dito sa San Juan, Puerto Rico. Let's start! So una, mayroon kayo makikita mga stalls. Pero sabi ni Kuya, mag-start daw dito. Start tayo dito and then pababa. Tignan nyo may mga ibon mga loves. Oh. Look at that. Birdie, birdie. <laughs> Tingnan natin kung ano yung mga souvenir na pwede nating mabili dito. Napakadami palang lugar na parang shops na pwede nating pagbilan dito mga loves. Ayun o, souvenir shop. Ang dami! So, ang dami dito mga loves, oh. So, tignan natin kung ano yung ating pwedeng mabili. Ito pa, oh, dress is 50% off selected styles. Ang cute naman itong dress na to mga loves. Bet ko siya. Ganda. So, tignan natin kung ano mabibili natin dito. Ayan, ang dami, oh. Shopping, shopping! New arrivals. It's nice kaso ang mahal. $44. Ugh. 44. Ito, tag 44 siya mga loves. Medyo pricey eh. Ito, $50. $50. <laughs> Ang mamahal naman mga loves. So pricey. 26. Gusto ko sana parang mga changi-changi lang ba? Old San Juan. Ito. $15. So, wala akong binili doon mga loves kasi ang mamahal lang tinda. Parang nung nag-last cruise ako, yung parang mga changi-changi, mas mura doon mga loves. Dito ang mamahal, yung isang dress is nasa ano na, $50. Tapos yung isa nasa parang $40. So, pag mabibili tayo ng souvenir, hindi siya ganun ka ano mga loves. Hindi siya ganun kamura. So, hanap tayo ng mura nating mabibilan. Ito, mas mura mga loves.
$10. So, magtingin tayo. Baka meron tayong murang makita. Ito mga souvenir. Puerto Rico. Ito, mukhang maganda to mga loves. Dito tayong magnet. Dami. So, ito ay $4.99. $5 mga loves dito. So, nakakailang store na ako mga loves, pero wala akong makita na mura. Pare-pareho siya ng presyo. Like, wala talaga yung at least nasa $30 na dress. Puro mga nasa $60, $50, mga ganyan. So, di ko alam kung may mabibili tayo dito mga loves kasi mga prices siya. May nakita na ako mga loves. Pinakamura, $35. Ayan. Parang naguguluhan ako kung ito bang kulay or ito. Pero parang mas maganda to ng mga loves. Ayan. So, ito na kunin natin. For $35. So, iyan ang ating bibilhin. Dalawang ganito mga loves. Pareho siya ng design. Kasi mas makakatipid ako pag ganito yung binili ko mga loves. $60 for two. Sa ibang ano mga loves, ano lang to. Isang dress lang mabibili mo. Pero ito, dalawa na yung mabibili natin. So, bayaran na natin to. Store! Maghanap ulit tayo mga loves nang pwede natin mabili. Dito tayo sa 50% off mga loves. Tignan natin kung may mabibili tayo dito. Kung meron tayo magugustuhan. Yung mga naka 50% off, parang wala akong makitang magugustuhan ko mga loves. Ito, ano to? Hindi ko mawari kung ano siya mga loves. Ito, mukhang okay. Kaso ayoko ng kanyang kulay mga loves. Pumasok ako ng hair salon mga loves kasi magpapagupit ako. Sa Amerika kasi nakailang beses na akong sabi na gusto ko magpagupit ng ano, layer. Hindi talaga sila marunong mga loves. As in, walang ano, parang konting ano lang, layer na daw yun. <laughs> So, hindi nila ma-perfect perfect. Kaya gusto ko sana magpa-haircut kaso puno naman na sila mga loves. Hindi ko lang alam, parang i-risk ko na okay, sige, dito ako magpapagupit. Kaso punuan nga sila kaya wala, hindi na tayo papagupit mga loves. Bibili tayo ng cold coffee. Ice latte, you know, or ice mocha. Nandito tayo mga loves, magpapahinga muna ako. Then after nito, babalik na tayo sa cruise ship. Sayang, merong place doon na parang gusto kong pagpicturean. Kaso hindi ako makapagpa-picture, hindi ako makapag-picture ng sarili ko. Kasi yung binili ko na tripod, hindi ko siya <laughs> nadala mga loves. Naiwan ko dun sa cruise ship. Sayang.
Hindi na kasi pwede maglakad ng matagal yung asawa ko mga loves, kaya hindi ko na siya sinasama kapag may mahabang lakaran. So, para maging safe na rin. Finally, mga loves, nakakita na rin ako ng medyo mas mura-mura mga loves. Ito, t-shirts, 3 for 12 or 1 for 5.99. So, bumili tayo ng mga t-shirts dito pang padala natin sa Pilipinas. <laughs> Para kalamudra. Mga loves na pwede natin pagpilian. So, ano to? 3 for $12. So, ito na mga loves, meron na akong napili na 6. So, yan ang ating bibilin. Another store tayo mga loves. Ito, meron ako nakitang ganito mga loves. Ito nyo yung likod. Ang cute. So, for $30 siya mga loves. Actually, yung price, okay na to mga loves. Kaysa naman doon sa ibang store na yung mga una-una kong pinag-anuhan, pinag-isapan. Medyo mga price siya. Ito, medyo reasonable naman yung kanyang price. Kung pa ako nakita mga loves, ito, 3 for $10. Hindi ko na naman mapakita sa inyo mga loves kasi namimili din sila yung dalawa doon. <laughs> So, nakisingit lang ako. So, meron tayong bibiling tatlong t-shirts para kala mama sa kala papa. Do you wanna say hi on my vlog?
I want to say hi.
<laughs>
What's up, vlog? Hey, I just taking pictures here.
Yeah, taking pictures.
Estamos en Puerto Rico, la mejor isla de todo el Caribe.
<laughs>
El que sabe, sabe.
Yeah. So if you guys want to go to Puerto Rico, look for him.
Yeah, Viejo San Juan, taking pictures.
He's gonna take pictures. Yep, there you go.
Yeah.
<laughs> My loves, ayan. <laughs> Nagpaano kay kuya kasi student daw siya. So parang tulong mo na lang sa kanya sa parang pang tuition, parang ganon. So picture-picture siya. Tapos ayun, sabi ko okay sige. Parang $5 per picture. Hindi ko naman nagustuhan yung mga <laughs> hindi nagustuhan. Meron ako isang, parang isa lang yata. Pero hindi ko siya ganoong kabet mga loves. Pero okay lang. Tulong naman natin kay kuya. Papakita ko sa inyo yung mga kuha niya mga loves ha. Sabi niya ang gandang-ganda siya. Siguro kasi ano lang yung mga loves. Siyempre kailangan niya ako i-compliment. <laughs> Pero ako hindi talaga ako nagagandahan mga loves. <laughs> Hindi ako nagagandahan sa kuha. Saka sa mukha ko. Yung mukha ko kasi may problema mga loves eh. Alam mo yung hindi yung photographer yung problema. Yung mukha mo talaga yung problema. <laughs> So ayan, babalik na ako sa cruise ship mga loves. Ito na yung mga napamili ko. At least kahit papaano meron tayong nakuha ano mga loves. Meron tayong mga napamili na mga souvenir. So ngayon, time na para bumalik tayo ng barko kasi yung asawa ko naghihintay na sa akin mga loves. Madaming tao pa din dito mga loves oh.
Babalik na tayo sa cruise ship. Naliligaw na ako mga loves. Hindi ko alam kung paano bumalik <laughs> sa cruise ship. Parang kanina, ang bilis-bilis lang ngayon. Parang habang lakaran na to mga loves. Ah, nakapagod. Pero worth it naman, meron tayo nabili. Kahit papaano. Ang pasalubong. Pasalubong! <laughs> Ayan. Merong mga ano dito mga loves. Merong different cruises. Holland America, MSC, Princess Cruise. Ayan. Lakad-lakad lang. Talaga. Yan yung mga ibang cruise mga loves. Holland America. Yan yung MSC. MSC yata to eh. Kasi yan yung cruise ship namin, Sun Princess. Yan yung isa, MSC. O, diba? Merong apat na nakadak ngayon. So, nakabalik na ako dito sa room namin mga loves at binaba ko na yung aking pinamili. Ngayon, nahanapin naman natin ang aking Diyosawa. Sabi niya kanina tumawag ako, nasa 17th floor siya. Pero alas 5 na kasi mga loves, so balak kong kumain sa dining. Mag-dining kami mga loves, tapos ayun, kakain tayo. Pero ngayon, ang goal muna natin is hanapin kung nasaan ang aking asawa. I found a man. <laughs> Where have you been, my love?
Oh, I have to sleep over here at 17.
<laughs> So, nasa ano siya? Nasa 17th floor siya, mga loves. So, right here, we're going to the Sanctuary Restaurant. Doon tayo kakain, mga loves. First time natin kakain doon ngayon. Ano, walk-in lang yun, walang reservation. So, pwede tayo doon. Walk-in lang. So, dito na kami mga loves. Ito ang aming upuan. Ang ganda ng view. Tignan nyo doon. So, mag-order na tayo. Parang gusto ko ng ano mga loves, beef Wellington at saka ano tayo, French onion soup. So, ito na mga loves, ang ano tawag dito? Beef Wellington by Gordon Ramsay. Charot. So, ayan. Kumain na tayo. Sana siya ay masarap mga loves. Sarap ah. Sarap niya mga loves. Tapos meron kasama asparagus.
With tomato. Dessert time with the ice cream.